Marami pong curious dun sa sinabi nyo na isa sa mga invited ay very important witness. Gaano po ba kaimportante ang kanya magiging testimonya, sir?
Importante kasi pwedeng ma-wrap up yung lahat ng pwedeng o kailangang malaman patungo pati sa prosecution saka conviction.
May mga bago po siyang magiging revelation na hindi pa na-reveal ng mga previous witnesses?
Yeah, naturally and surely.
So may nagsabi na ho siya ng affidavit, sir?
Wala pa. Sa nga, pinapa-finalize ko yung affidavit within the week, no? Kasi base sa kwento saka base do sa <clears throat> mga dapat ebidensya, mga dokumento, ledger, digital files, lahat ng notes. Kasi sabi ko sa kanya, kung magme-mention lang ng pangalan na walang suportang dokumento, wag na lang mag-mention kasi baka makasira lang ng tao. So, maski may personal knowledge, kung wala naman siyang supporting documents, wag na lang magbanggit. Yan ang aming usapan.
Sir, ito ba? Siya po ba nag-volunteer na lumapit po sa inyo para sabihin mag-testify siya sa Blue Ribbon?
May conduit actually na nagparating.